Guys, bago ba kayo sa pagiging TikTok affiliates at hindi pa makapag-add ng mga products sa inyong TikTok shop? Ngayon, makinig kayo sa akin, ituturo ko sa inyo kung paano. Una, kailangan nakapag-download kayo ng TikTok Seller App. Na-download nyo ito dapat sa Android or sa Apple Store. And then, buksan nyo yung app na nakalink sa inyong TikTok account and then add nyo yung products. Ito. Tingnan nyo. Kapag na-click nyo na yung add products, magbubukas ito at hihingan kayo ng mga description. Kailangan nyong mag-upload ng picture. Ngayon, saan nyo makukuha yung mga pictures? Buksan nyo yung TikTok Marketplace. Tingnan nyo yung mga products. Copy nyo, pwede nyo i-screenshot. And then, pagkatapos nyo i-screenshot, i-save nyo sa inyong phone para may upload nyo dito sa TikTok Seller App. Once ma-upload nyo na yung mga picture, hihingi ito ng description, ng price, ng availability ng stocks, at iba pang mga detalye. Ngayon, kailangan nyong i-fill up lahat ng ito. At pagkatapos nyong i-fill up lahat, pwede nyo nang i-submit for review. After ma-submit for review, maghihintay lang kayo ng ilang minutes and then automatic, mapupunta ito sa inyong TikTok shop. And then pwede nyo nang makita ito sa inyong TikTok shop. Start na kayo as affiliate kung ano yung napili ninyong produkto. So paano guys? Natutunan nyo ba yung tutorial na binanggit ko? So pwede ka na magbenta. Pwede ka nang kumita. So tandaan mo, hindi pwede o hindi kailangan na marami kang follower para maging affiliate. Kailangan mo lang malaman kung paano. So sana nakatulong ito sa iyo. Kikita ka na. And I'm sure in the next couple of weeks, kikita ka na. Kagaya ko. Maraming salamat.